Oh. Okay, ah hello po, Doctor Mata po. Ah, pakita ko lang sa inyo yung hand foot mouth disease na pwedeng matanggal ang ah, kuko, no? So usually yan, after one month pa yan before matanggal. So ito siya, nagkaroon siya ng hand foot mouth disease last month, December. Ngayon, ah, tingnan niyo po yung kuko niya, no? So siyempre private lang, hindi natin ipapakita itsura niya. So pero nakikita niyo yan, no? Pero di sakit, no? Di sakit, no? Oh, so hindi po masakit ang ang natatanggal na kuko ng hand, foot, mouth disease, no? Uh, onychomadesis, no? Tawag diyan. So basta natatanggal din yan ng kuko. Pero hindi po yan ikaka-worry dahil uh, pagtanggal ng kuko, meron tumutubo na yan na bago, no? So eventually ma- mare-replace lang din. And then usually wala man medicine ibigay. Hayaan lang, so mag-improve. Importante aware lang para hindi magpanic, no? So asa pala eh.
Opo.
Panic gyud ko, Dok, kay wala ko kabalo.
Oh.
Dapat, Doc.
Pati tiil niya, Dok.
Oh. Sige lang, sige lang. Ang natanggal dire na.
Ah, kanang
Kana daghan na na natanggal,
No.
nagtubo na ng
Dok.
Ade tanggalan na.
uban, Dok.
Human na,
Oh.
Opo, opo, opo.
natanggalan na. Ah, uh, yung iba natanggal na.
Opo, tapos natubo na.
Oh, ayan, wala na.
Nailisan na na siya.
Ah, ilisan na.
Yeah.
Oh, pati sa T L, no.
Opo, Dok. Sa tiil po, dinana po siya nagabla.
Ang sa tiil, daghan na di pa gani niya ipatandog ang tiil.
Ah, pakita natin. Pakita lang natin, ana lang.
Ayan na makay para ma maano ni Doc.
Oh, para lang ma-zoom natin, ma-zoom.
Ano palangga anak kay para ma ano palangga para maano ni Doc ma-explain niya tarong.
Hmm. Yeah, awareness man, awareness. Oh, sige po natin ganyan. Oh, ayan oh. Ayan oh, yun na yung nag-break na siya dito. Break na siya. Pero matanggal na yan siya. So nagparang siyang may break dito. So matanggal. Okay, so ano yan? Do, dahil sa yung virus ng hand foot mouth na natamaan yung growth ng kanyang fingernails.
Mm.
So, naging brittle.
Mm.
Pero okay lang yan kay ano naman yan, uh, i-remove na yan ng katawan, then mayroong new na nails na ang maglabas.
Mm.
Okay.
Dok, ano siya, Dok?